Good morning po mga kagulay, it's me again, Bumberong Farmer. Today is first day of the week, it's Monday. And today, update ko kayo sa ating talong na Calixto. Bale, ano yung napapansin yung problema? Kung napapansin niyo mga kagulay, sobrang lago na ng damo. Hindi agad natin na agapan yung damo, hindi agad natin na sprayhan kasi nga nag-duty tayo. Tapos pagkadating ko, nag-harvest muna tayo ng sitaw. The second day naman, na uh, family day muna, nagala muna kami. At yung pangatlong araw naman, naulan. Tapos Sunday, nagsimba. Ngayon, Lunes. Ngayon pa natin maasikaso itong talongan natin. At ngayong araw nga pala, mag-aabono tayo pang tatlong abono na natin ang ating talong. Magaganda na po yung talong natin kung mapapansin nyo. May mga bulaklak na siya pero may problema yung talong natin mga kagulay. Kung mapapansin nyo, marami siyang jet o yung tinatawag na leaf miner sa kanyang dahon. Bali mamayang hapon, i-sprayhan ko na to. Bumili na pala ako ng gamot. Yung gagamitin kong gamot ay yung Trigard. Tsaka bukod sa leaf miner, may isa pang problema yung talong natin mga kagulay. Kung mapapansin nyo, parang wala siyang bulas, hindi siya healthy. Kasi madami din siyang thrips sa kanyang dahon. Ito mga kagulay, oh, tingnan nyo to. Basta nakita nyo na nagganyan yung ilalim ng dahon, nagkulay brown, tapos tumitigas yung mga talbos. Madami po yung hanip. At ang maaaring dahilan kung bakit maraming hanip yung ating talungan ay gawa nitong ating lumang sitawan. Tsaka maraming leaf miner gawa rin nga nitong ating lumang sitawan. Dito po kasi nanggagaling yung yung mga ano eh, yung mga leaf miner tsaka yung mga thrips. Bale, ang gagamitin kong abono ngayon ay unik sixteen, uh, ammonium sulfate yung twenty-one zero zero at saka Yara Nitrabor. Bali, ang gagamitin ko na Nitrabor, ano lang, isang kilo. Itong takala na to, ang katumbas nito, kalahating kilo.
Ang gagamitin natin ngayon, isang kilong nitrabor, dalawang kilong unik sixteen, at saka dalawang kilong ammonium sulfate para bumulas agad yung talong natin. Ammonium sulfate, dalawang kilo siya kada isang drum. one, two, three, four. Ito palang ammonium sulfate, ito na yung pinakamurang abono. Kasi itong unik sixteen, ang halaga nito dito sa amin, two nine fifty. Itong nitrabor naman, ang halaga nito namin, two three. Shout out nga po pala doon sa binibili namin sa ng mga abono kay Tato din dyan sa Lupay, Rosario, Batangas. Ito nga po pala mga kagulay yung tsura ng unik sixteen, para siyang kulay Volcasil. Pero napaka-effective po nito. So, dalawa, tatlo, apat, isa, dalawa, tatlo, apat. Dito sa talongan natin yung na two five puno, itong ano, dalawang drum. Mga kagulay, kada kukuha ng abono, hahaluin mo. Kasi yung abono, tumitining yan. Pasensya na kayo, wala akong videographer. Ito kasing drenching, ito yung pinakamagandang paraan ng pag-abono kasi walang sayang na abono. Rekta kasi yan sa puno, tsaka mabilis yung talab ng sipsip agad ng halaman. Ngayon pa lang umaga, katulong ko sa pag-abono itong aking bayaw. Shout out, bayaw!
Tapos mga kagulay, kada kuha mo sa balde, haluin mo din. Kasi tumitining to eh. Pagka hindi mo hinalo, edi hindi pantay yung yung abono. Merong matabang, merong ma, matapang yung abono. Tapos mga kagulay, kada isang puno, uh, isang lata ng sardinas. Tapos direkta yan sa mismong puno. Ganun lang. Mabilis lang yan mga kagulay. Hanggang dito na lang po mga kagulay. Kung bago lang kayo dito sa ating munting channel, huwag niyo naman kalimutang mag-like, subscribe at pakihit na rin po ng notification bell para lagi kayong updated kay Bumberong Farmer. Maraming salamat po. Bye bye.